Tulong kay Senator Raffy Tulfo si Diwata matapos arestuhin at ikulong sa Mandaluyong. Sa reklamo ni Diwata, nakulong siya at pinagpiyansa ng three thousand kahit wala siyang ginawang anumang labag sa batas. October seven, may pumunta sa bahay ng mga pulis, nagpakilalang pulis taga-warrant section, ani Diwata na ang tunay na pangalan ay Deo Jarito Balbuena. May warrant ako na galing sa Mandaluyong, ani Diwata, at noong una raw ay sinabi pa ng pulis na dahil ito sa pagtatapon ng basura. Nagtaka umano si Diwata dahil hindi naman siya taga Mandaluyong at hindi rin niya kilala ang apat pang pangalan na kasama niyang kinasuhan, pero sumama siya ng maayos. Ang kaso umano ay paglabag sa isang city ordinance ng Mandaluyong. Presinto ng Mandaluyong ay sumailalim na sa proseso si Diwata gaya ng pagkuha ng kanyang fingerprints at pagkatapos ay ikinulong at dahil gabi ay hindi agad ito nakapagpiyansa. Nang tawagan ni Tulfo ang pulis na sumita sa limang lalaking nahuling nag-iinuman. Sinabi nitong wala sa kanilang mga sinita si Diwata pero isa umano sa limang lalaki ang gumamit ng pangalang Deo Jarito Balbuena. Labas ng warrant laban kay Deo Jarito Balbuena ay si Diwata ang inaresto. Naniniwala si Diwata na ginamit ang kanyang pangalan. Gusto niyang mahanap ang gumamit sa kanyang pangalan para masampahan ng kaso sa nangyari sa kanya. Kaugnay nito, sinermunan ni Tulfo ang mga pulis na involved sa pag-aresto kay Diwata na umayos dahil kung ibang taong walang pampiyansa ang nabiktima ng kanilang maling pag-aresto ay mabubulok ang biktima sa kulungan. Ang kaso ni Diwata ay paalala sa ating lahat na ang pagiging inosente ay hindi garantiya na ligtas tayo sa maling pagkakaakusa. Dapat tayong maging mapanuri, maalam sa ating karapatan, at huwag matakot lumaban para sa hustisya. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.